Para sa pagbibigay ng napakahalagang mensahe, Mayor Lani Cayetano.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome po. Nang uh, kami po ay nagpapasya kung sino-sinong mga sektor ang atin pong uh, aanyayahan para sa programang ito. Agad-agad pumasok sa isip po ng Team Lani Cayetano ang sektor ng solo parents. Mahirap po ang magtaguyod ng pamilya ng nag-iisa ka, di ba? Kaya po kami ay sumasaludo sa inyo at ayaw naming palampasin ang pagkakataon na bago magpasko, maramdaman po ninyo na naalala at minamalasakitan kayo ng Team Lani Cayetano. Kaya po kayo nandito ngayon. Pumasok, ang nagsasalita ay si Congressman Ading Cruz Junior At sa harap niyo, kunin ko lang ang pagkakataon na pasalamatan siya sa malawig na taon ng partnership. Sa malawig na taon na ako ay dinamayan, tinulungan niya. Uh, nang ako po'y nagsisimula bilang mayor, hindi naman po talaga madali, no? Uh, pero nung mga panahon pong iyon, nasandigan ko po si Ading. Kaya kung walang duda sa puso ko, sa mga marami pang plano natin para sa lungsod Taguig, si Ading ay maaasahan noon, naaasahan natin ngayon, at sa mga darating na panahon, si Congressman Ading po ay magiging mahusay na representante natin sa Kongreso. Secondly, gusto ko lang po magpasalamat.